Ay po mga kalingap, sa ngayon po may pupuntahan po tayo. Kung nakita nyo mga kalingap itong aking nilalakaran po ano. At uh, may pupuntahan po tayo dito sa uh, dito pa rin po ito sa uh, bayan ng Malasugi. At uh, meron po tayong uh, pupuntahan. Sana ho, samahan nyo ako mga kalingap. Ayan po. At siyempre po, huwag natin kalimutan na suportahan ano po ang Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog, Kalingap Rab at uh, Roel of Malalag at uh, siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog at Kalingap Awi. Ayan po. Ayan mga kalingap, samahan nyo ako at meron po tayo ditong pupunta na isang pamilya po ano, na sobra na raw ho ang, ang hirap. Ayan po, marami pong sasamahan natin. Puntahan muna natin ngayon. Ayan po mga kalingap, magandang uh, umaga po sa inyong lahat. At uh, ngayon nga po, meron naman po tayong ibang uh, nakita na isang pamilya po ang nandito. At uh, ngayon po nandito na makita natin ang ama ng uh, bahay na to. At uh, ito po. Ano tay, kumusta naman po kayo?
Ay, ayos naman po kahit papaano. Nakakapagkuha rin naman po ng kaunting pambaon-baon po ng mga bata. Saka nakakakuha rin naman po ng pambigas-bigas. So,
Ay, ano ang pangalan ninyo tay?
Johnson po.
Johnson.
Balon po.
Uh, ikaw si Johnson. Uh, yung mga anak mo, powder, baby powder.
Naroon po, naroon po doon.
<laughs> Ayan, opo. So, uh, ito po ang bahay mo.
Oo.
Ito ang bahay. Ilan po ang nakatira dito? Bakit parang ang daming mga damit? Ano po?
Ay, labahan po, sir. Gawa ng ano. Naglalaba nga po yung asawa ko na yon.
Ah, ayun po, nag, namamakyaw kayo ng uh, labahin pang uh, gastos ninyo sa pang araw-araw.
Hindi, hindi na, ay,
So, patingin nga po tayo ng bahay nyo. Ayan po mga kalingap, kung makita nyo itong bahay ni tatay, ano po, kubo-kubo.
ito baga po, ang dumi nga po, sir. Madumi naman po, puro dumi din.
Ayun.
Gawa,
Ilan po ang nakatira dito sa...
bale, anim po kami. Ta, ap, apat po
Ayun. Talaga pong higaan lang ano?
higa lang po.
Higaan lang talaga.
Buti nga po, pupunta mo po dito ngayon, meron akong ginawa kahit paano. Nung pumunta po sila dati dito, ito lang ang tulugan namin.
Yan lang talaga.
Oo. Eh, nag,
Buti po kasya naman po kayo dyan.
eh, doon naman po yung mga bata, dito lang ako natulog sa duyan pagagabi.
Ah, dyan ka na sa duyan natutulog.
Oo, at di na po kasya eh.
Ayun. So, kanino po itong bahay na to? Sa inyo po talaga ito?
Ay, ginawa ko lang po ito, gawa, ito po, sa akin.
Ano ba trabaho ninyo, tay?
Wala naman po, pag, pag, pa, ano na lang po sa mga bata.
Wala kang trabaho. Kasi sabi po eh, namamakya daw kayo ng labahin.
Ay, ano lang po yon.
Pag pinatatawag lang po si misis, pagka meron pong mapalaba.
Ayun. Yun po ang uh, pinang-alala nyo po sa panggastos sa pang-araw-araw.
Oo, ay bihira naman po may magpalaba. Pagka yung may mapalaba lang po dyan, kung saan po dyan.
Mm-hmm.
Saka po kami nakakaipon ng nakakakuha ng pambigas ng mga bata. Pangkain, pambaon.
Ayun. Mm. Ano pong lulutuin nyo?
Nangka po.
Magkukuha kayo ng langka.
Nagbaba
Mabuti naman po dito may langka po sa taas.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayun, Marios.
Maayos Vlog, yan.
pa nga po, kaso lang eh, ah, mm, wala po ay.
Kailangan, kailangan na. Mm. Meron naman po kayong bigas.
Eh, sa ngayon po, na, makakuha naman po si misis ng ano, kalahating kilo na, isaing ko na ho.
<laughs> Sa kalahating kilo po ilang kayo?
Anim ho.
Anim, nagkasya naman po yun.
Eh, kasya naman po. Kaso lang ho, eh, minsan,
Ayan. Kasi talang pagkakasahin no ano.
eh, ako naman po yung mahinang kumain. Ang mahalaga po, yung mga anak ko po at nag-i-eskwela ho.
Ayun. Buti po nakakapag-eskwela naman yung bahay ni yung mga anak nyo.
Eh, ano naman po yun, napapag, ano po namin, napapagtulungan pa rin po namin mag-asawa.
Mm.
Kadilin siya ng pambaon po.
Opo.
Ayos lang po. Huwag lang ho yung talagang walang-wala.
Opo, ano, ang hirap pa talaga po ng buhay, ano. Ah, kaya sa lahat ng mga gusto magpalaba, dalhin nyo po dito kay, ano pangalan nyo ho?
Ay, oo. Johnson po.
Kay Johnson po, ano, para makatulong po tayo mga kalingap. Dalhin nyo ho dito yung labahan ninyo kay Johnson para makatulong po tayo sa kanyang pamumuhay man lang. At sa ngayon po nga po, anim ang, di ibig nyo sabihin pito kayong lahat.
Anim lang po, apat na bata po.
Ah, ah, apat na bata.
Kami po kami mag-asawa.
Opo. Ah, so ngayon tay, ano, bibigyan na muna po kita ng pambigas at pasensya na po ano tay sa maibibigay ko po sa inyo. Ayan po oh.
Ay, maraming salamat po.
Ayan. Yan lang po ay siyempre naman matulungin po tayo ano kahit papano magbigay po ng kaunting tulong ano po.
Oo.
Ayun. Anong masasabi mo po tayo sa lahat ng mga nanonood sa atin?
Ako po ay nagpapasalamat po at kahit Ganito lang po kami ay nakakaraos pa rin po. At ako po ay talagang hindi po pwedeng magtrabaho at gawa ng alam po naman ninyo na dito sa buong poster na ako po ay nagpapagaling din po at gawa ng kagagaling ko lang po magparasusuka ng dugo.
Mm. Bakit po, ano pong nangyari sa inyo?
Eh gawa po ng ano, bumuhat po ako ng over
Ah, over, overweight.
over capacity ko po. Eh ako po ay sisingkwenta y dos, bumuhat pa ako nasa dalawang kilong halibhil. Eh pinilit ko po ay ako po ay sumuka ng sumuka ng dugo ho.
Mm. Mm.
Kaya po ako'y nagpapagaling pa rin kahit pag din paganto-ganto lang ho.
Opo, dahilan po sa mga bata, ano?
Mm-hmm.
Ayun.
Kaya hindi pa ako pwede po magpipwersa po at gawa ng nakakalog po ang aking katawan. Kaya dito lang muna po ako.
Ayun.
Di ko nga po alam kung ako'y kailan makakatrabaho po para sa mga bata.
Mm.
Na naawa na rin po ako doon sa asawa ko kahit uh, solo,
Kinakaya pa rin.
kinakaya pa rin po.
Ayun. Ayan po ang sabi po ni Tatay Johnson. Ano po mga kalingap? So, sa ngayon po ay nakunan po natin siya ng kaunting mensahe. Ano po? At uh, sa lahat ng mga gustong tumulong, ano to, ano po, para kay Tatay Johnson.
Nayan na po si Missus
Ayan.
Mama!
Eh, kaso naman po, wala po trabaho rito.
Ayan po mga kalingap. Uh, ayan po, gusto na ni nanay na ipaampon. Oh. Kaya lang po nay, ano, ay, hindi.
Kamamatay lang nung anak ko ay parang di ko rin matanggap, maapat na taon na eh.
May namatay na naman po kayo.
Opo, may namatay po ako isang anak panganay kong lalaki.
Bakit po anong...
Sa puso po, atake sa puso.
Um, bakit nyo naman po naisipan na ipaampon si... Ano pong pangalan niya?
Ay, sa hirap po ng buhay. Sara po.
Yan si Sarah. Ayan mga kalingap po, gusto na po ni nanay na ipaampon po si Sarah. Ning, may interview, pwede ko po matanong siya? Ning, uh, an, tanong lang Ning, wala.
Tawa ng tawa itong anak ko nito.
Ning, ano naman Ning, ang naramdaman mo na sabi ni, ni mama mo ay ipapaampon ka raw?
Kasi po yung si tita po nagpapampun po sa amin, sa akin po, tapos po gusto po akong ampunin po ni tita kasi po babantayan ko daw po yung anak niya.
Mm, ay payag ka naman Ning na mahiwalay sa iyong, uh, sa iyong pamilya dito sa mga magulang mo?
Di ko, sabi po ni mama, kung gusto, sabi ko po kay tita kung gusto daw po, kung gusto po si, gusto po akong ampun, kung si mama po ang masabi po kung gusto.
Halimbawa Ning, ano, dito may mag, may tumulong na sa inyo dito, mag, gusto mo pang magpaampon?
Ayaw mo na. Ah, parang napipilitan ka lang magpaampon dahil lang sa kahirapan ng buhay.
Opo.
Ah, bakit ning nahirapan ka rin ba ning?
Si mama po, tapos po sa malayo po naglaba, tapos po iniwanan po si papa po ng pangulam po namin, tapos di po binigyan.
Mm, ayaw ning ah.
Na-eskwela daw po sila na ano, hindi po gaano nakain. Walang almusalan.
So na, na nagugutom kaya ning?
Opo.
Ah, ang pangalan mo Sarah.
Opo.
Ayun. Di ngayon pa lang ano, di ah, sa ngayon pa lang sa murang edad mo ay nakakaranas ka na ng um, sakripisyo.
Opo.
Tapos ah, hindi ka ba ning nahirapan na sabi ni mama mo na ipapaampon ka?
Nahihirap.
Mm. Kasi mahiwalay ka, mahiwalay ka sa kanila ano.
Opo.
Pero halimbawa ano ning mayroong tumulong sa iyo dito, may tumulong na sa inyo na ah, pagawa ang bahay nyo or magkaroon kayo ng supply dito, M- papayag ka pa ba na magpaampon?
Hindi po.
Hindi na. Yun, gagawin mo lang yun dahil sa sa kahirapan.
Opo.
Ayun. Pero pero ning ano, parang mahirap ano na mapahiwalay sa mga mahal mo sa buhay, lalo sa magulang mo ano ning.
Opo.
Ilan na ba ning edad mo ning?
Ma eleven na po.
Ay, eleven ka na. Ayun. Ayun. Nay, pa, Nay, halimbawa po ano, aampunin si Sarah. Ah, ano naman po yun, makakaluwag pa rin po sa inyo, halimbawa lang? Maka, yun po ba ay makakaluwag din sa inyo?
Mahirap pong ano, mahirap pong tanggapin at yung anak ko nga pong nawala, hindi ko matanggap na wala sa akin.
Ano na, di ako mapasok.
Mahirap po yung ma, kahit baga po naghihirap, kahit po naghihirap ay gusto kong kasama-sama kaming mag-irina. Ayaw ko mapalayo ang mga anak ko.
Ako din, Mama!
Kahit, kahit, um, kahit ano po, ayaw ko mang mawala yung mga anak ko.
Mama!
Ginagawa ko naman po lahat ng sakripisyo para po magkasama-sama kami. Kahit po ano din ginagawa ko, naglalabada ako, nakikipaggamasan, mapakain ko lang yung mga anak ko. Operada po ako ay
Ay, bakit ako kaya naoperahan?
sa ano po, sa bato sa abdo.
Ano, operahan, kaya hindi ka na po pwede magtrabaho ng kung ano.
Mm. Sana po, pinipilit ko po ay at ang mga anak ko ay nagugutom, apat po ang anak ko.
Ayun, okay.
At yung asawa ko naman po di makatrabaho at, at sa ano, atay po ang diferensya.
Ayun. Oh. Kaya naisipan mo po na ipaampon si Sarah.
Mm. Ay may diferensya rin po yan sa mata, tsaka yung asawa ko. May diferensya pa yung mata nilang mag-ama.
Kaya,
Kaya kahit pa paano ay ayaw ko sanang mawala yung anak ko ay Kahit baga po ganyan ang buhay namin, gusto ko sama-sama kami mag-irina.
Ano naman po, Nay, ang kahilingan mo po dito sa sa sitwasyon ninyo ngayon? Ano yung mga gusto nyong tulong na
Ay, ang sa akin lang po, meron kayong makakain sa araw-araw at may tirahan kami na maayos. Hindi po nag-iisip po ako na kung saan kami pupulutin mag-irina. Wala po kami sariling tirahan, nakikitirik lang po kami. Ay ngayon po, palalayasin na nga po kami dito sa tinitirhan namin.
halimbawa po pala iyasin kayo dito, saan na naman ang punta ninyo?
Di, di po nga namin alam kung saan kami pupunta. Lalo po kung ganito ang bahay namin, di po kami maka... Kung tagpi-tagpi, ano po, kung ano pong maidingding, kung anong makuha, ididingding. Kahit saan po ay ginagawa namin.
Mm. So ilan, Nay, ilan po yung uh, kuha ninyo? Yung anak ninyo ilan?
Apat po yung anak ko. Yung isa pong grade six ay nag-i-eskwela, magagraduating po ngayon.
O, na, ano po yung namatay?
Yung po ay lalaki.
Uh, panganay po, uh,
Panganay po siyang lalaki.
ano po yung kinamatay niya?
Sa puso po, atake sa puso.
Ay, bata pa, inatake ka agad.
Siya po, dose anyos po.
Bakit po anong...
Naglaki po ang puso niya.
Ah, may mga kwan po ano.
May komplikasyon po siya. Siya po ay nagtitinda ng sampagita. Tapos pagdadating po niya na siya po ang nag-aani, nagtutuhog.
Opo. Ayun, talagang kwan po ano, sakripisyo din.
Mm-hmm.
Pati itong mga bata na to. Ning, anong pangalan mo, Ning?
Siya nga. Ano pangalan mo, anak ko?
Hmm.
Nahiya po ay.
Ayan, ayan si Shermin.
Charmaine po yan. Charmaine ang pangalan po niya.
Um, cute-cute ni Shermin eh, oh.
Mm-hmm.
Ning, Shermin, may tanong lang ako, Ning. Ah, pay, an, payag ka ba, Ning, na si Ate Sara mo ay ah, mag-ipaampo ni mama mo?
Oh. Oh.
Payag ka rin? Hindi ka nalulungkot? Bakit hindi ka nalulungkot?
Mm, kinakausap ko eh.
Di ba si ate mo siya, di ba? Ay paano pag halimbawa si umalis na si ate mo dito, di kayo na lang?
Ang sabi ko po ay halos ay dun sa pap, ano ano, bibigyan ko, makakakain siya ng maayos.
Hmm.
Meron siyang araw-araw na pagkain, hindi nalilipasan ng pagkain.
Yun lang po talaga ang kailangan nyo, ano na.
Mm, kasi po napasok lang sila, tamang mainit na tubig. Pag wala pong talagang kapira-pira, at naka, di ako nakakadilin siya ay mainit na tubig lang po.
Mm.
Minsan kape po, na walang asukal pa.
Mm-mm.
Minsan po nalipasan sila ng pagkain. Saging po, ay di naman po ano sa kanila, at bata baga po.
Opo.
Na ano rin po ako,
So, sana po, Nay, ano, marami pong tumulong sa iyo. Sa lahat ng mga nanonood po dito sa ating video, mga kalingap, ano, sana po matulungan po natin sila. Ano po pangalan niyo na?
Joanne
Si Nanay Joanne po, ano, sa wala po siyang ibang kahilingan kundi magkaroon man lang sila ng sapat na pagkain sa araw-araw at uh, yung matutulugan. Ano po, sa mga maluluwag naman po yung mga kalooban dyan na handang tumulong. Nandito lang po sila, uh, Nanay Joanne at si kasi uh, Tatay John uh, Johnson.
Jones.
Ayan. Ayan po mga kalingap, at ito nga po, kung pwede po ninyong uh, kuhan, ito lang po. Marios Vlog po, dito lang ninyo i Parating at one hundred percent pong makakarating sa kanila. Ayan, marami pong salamat. Ayan po, Nay. Ano po ang last na masasabi mo pa po?
Ang masasabi ko lang po ay sana naman po kahit papaano itulungan kami. Taos puso pong ipasalamat ko po sa inyo po at utang na loob ko po sa inyo ang pagtulong ninyo sa amin.
Ayan. Ayan. Ayan po, marami pong salamat, Nay uh, Joanne. Ayan. Neng, baon nyo o tag, tag fifty kayo. Ano, Neng?
Salamat po.
Ayan, para may baon naman kayo.
Thank you po.
Ano, Neng, sasabihin mo?
Salamat po.
Hmm. Sige, Neng, magkuhan ka. Ano, sana, sana may tumulong sa atin, ano, para hindi ka na mapahiwalay sa yung mga uh, kay mama mo, sa yung mga kapatid. Ano, Neng?
Opo.
Ayan, mga kalingap, sana po tulungan natin po si Sarah para po hindi naman siya mapahiwalay sa kanyang pamilya. Ano po? O sige po, Nay. Ano, marami pong salamat.
Salamat. Salamat din po ng marami.
Ayan.
Ako din.
Ayan. Ayan po mga kalingap, na tunghayan na naman po natin ang bagong kwento ng buhay. Ano po? Nang dahil sa kahirapan, yung kanyang anak po ay gusto nang ipaampon. Dahil nga wala na silang makain, namatay na yung kanyang anak na, anak na panganay. So napaka ito pong kwento ng buhay nila ay sobra pong nakakalungkot. Ano po? Uh, parang uh, ayan, uh, panoorin niyo na lang ho mga kalingap kung ano po yung maitutulong po natin sa kanila. Sana sa ganitong mga uh, kuwan po ano, sa ganitong mga takbo ng buhay, ano po, sa mga nangyayari sa ating mga pamilya, ano po, talagang uh, sobra po. Ayan, ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po dahil ako po ay uh, medyo na na kokon din po, ano, nakakalungkot po, ano, nakakalungkot isipin, ano po. At uh, sige po mga kalingap, hanggang dito na lamang po. At uh, sana huwag natin kalimutan na suportahan din po Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, uh, uh, Dodong Ruel at uh, Kalingap Awi, at ang inyong pong lingkod, Marios Vlog po. Ayan, marami pong salamat mga kalingap.